Magandang araw, mga boss, samahan niyo kaming kumain ng lugaw. Yan, bali napadaan po kami dito sa may Barangay Bagacay, Gubat, Sorsogon. So kanina po kasi galing kami sa Prieto Diaz. So gumawa po kami ng content video doon sa Prieto Diaz. So pagpauwi po namin, eh, nadaan nga namin dito sa may Barangay Bagacay. Eh, sabi ko nga sa kasama ko na si Jonas na kumain muna tayo ng lugaw. So yun po, umorder din po tayo ng isaw ng manok, tsaka dugo, and then laman po, barbecue. So bali yung lugaw pala dito nila, boss, eh masarap na. Masarap at patok naman sa panglasa ng Pinoy. And then yung sauce pala ng lugaw ay masarap. So,
alright.
Nag-enjoy naman po kami sa pag-food trip dito. Yan nga po, mga boss. Naubos na namin yung kinain namin dito. Yan po pala yung tindahan nila. So maraming kumakain din dito, mga boss. Dahil siguro sa masarap yung lugaw nila at barbecue. Yan po, maraming salamat po sa panonood. Ingat po ang lahat.
Basta Labizares, Idol.
DJ Sandy Remix. Basta Labizares Idol.